Ayan, so good day mga Ayan, let's go. Let's go na mga ka-backyard. Ayan. So, hindi ko malakasan. Ayan, lakasan natin onte. Ayan, hopefully hindi masunog tong rabitan natin. Ano? Disinfect lang natin. Hindi ko to mabitaw-bitawan mga ka-backyard kasi nga ito ay yung mga hindi kinakalawang, mga unang kwanto, mga unang version, di ba, ng mga screen. Kasi nga yung mga meron ngayon is kinakalawang na mga ka-backyard. Yun yung pangit sa mga kwan ngayon, naglabasan na yung mga peke. Pero dati, ayan, dati ay matitibay yung mga screen. Kaya yung iba dito, papalitan ko yung mga luma, ibabalik ko kasi yun yung mga magaganda eh. Ayan, medyo nagliliyab mga ka-backyard. Tapos tanggalin natin tong mga pan dito, mga dapat tanggalin.
Para mamatay yung mga, matanggal yung mga sapot-sapot. Ayan. Ayan, tama ba yung sinabi ko mga ka-backyard? Mga sapot, ayan. Eto, di ba? Katitibay ng mga to. Compared nyo dito. Ayan oh, etong mga to, kinakalawang mga ka-backyard. Compared dito sa iba, eh talagang kwan naman. Eto, mga nabili nating second hand to mga ka-backyard dati. Pinili ko kasi talaga yung mga matitibay. Eto, lalagyan ko siya ng mga J-feeder para, ayun, oh, tignan nyo.